Rarara. So ayun nga guys, ang biyahe dapat namin ngayon ay sa Zambales, pero tinamad na kami kasi sobrang layo. So mga pupunta na lang kami sa Hulugan Falls sa may Laguna. Let's go! So dito guys, dumaan muna kami dito para bumili ng bibingka. So napakasarap pala dito ng bibingka. At iyan o, may mga nakasalang dyan. Akalain mo ganun pala pagluto sa bibingka nila.
Ano lugar to?
And ito yung finished product niya. May uh, keso na yan. Sobrang sarap yan guys.
Malalim. And meron din po kami pinarent ng life vest if gusto niyo pong mag-swimming sa Hulugan Falls.
And dito naman nag-tricycle na kami kasi bawal pala ipasok yung motor sa loob.
Huwag ka maniniwala kuya. Huwag ka ng barok yan eh.
Rap.
Oh, puro bato na.
Rap. Manis. Gogin, dulas. Ito nakabotak eh.
Sa mga magtatanong guys, meron palang bayad sa tour guide dyan. Uh, five hundred po ang bayad sa tour guide nila.
Ito wala pang tao sa taas.
Ito yung pinuntahan muna namin guys, kung makikita nyo.
Huwag na, huwag na.
Yung tubig niya, iba na yung kulay kasi nga na, uh, umulan kasi dun sa bundok.
<laughs>
Makikita niyo dyan, iba yung kulay ng tubig. Medyo hindi na siya malinaw. And ito yung pinuntahan namin na falls muna. So dito ay hindi siya pwede paliguan kasi sobrang babaw lang. So ang ginawa namin dyan ay picture-picture lang muna.
Eh, ka muna. <laughs> Piyo. Ay, wala
Ito kasi, ito kasi oh. Ayun oh. Yan.
Ano ba sa... Ay, lang rap. <laughs>
Nabuto mo kasi di nila no. Ayun oh.
Piyo.
Ay, sorry.
Tawin na naman kasi dulas ng daanan, oh.
Ang tarpel.
Stuck na dun, oh. <laughs> Ang bagal ng baba.
So ayan yung Hulugan Falls, ayan yung pupuntahan namin at dyan pwede maligo.
May ka ba, boss?
<laughs> Ina mo.
So, meron doon, oh, pwestuhan, talaga maganda.
Ay. Ha?
Meron doon, oh, yung tapo ka.
Hotdog. <laughs> Mamaya saan banda, saan banda?
Doon na.
<laughs> Saan banda?
Ano mo?
<laughs> Tara, tara. Ayan na. Ito na yung falls guys, oh. Yung mga tao ng ano. Marami ng tao.
After namin maghulugan Falls guys, pumunta rin kami dito sa Dali T one, Dali T one ba yun? Dali T one, Dali Ta, Dali T one Resort. Dito sana kami mag-overnight kaso hindi na kinaya ng budget namin. Kasi nga gumastos na kami dun sa Hulugan Falls and napunta na lang kami sa <laughs> Pansol, Laguna. Dito na lang kami nagpalipas ng gabi at dito kami nag-overnight sa hot spring sa may Pansol.
Thank you po.
And after nyan, umaga na yan, so pauwi na kami niyan sa Manila.
Thank you, bossing. Thank you.
Pabalik na kami. So yun lang. Ra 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 ra. Ra.